Hi mga Lodi, nandito si Ating Riva. Ayan, may dalawang bangus tayo dito. Ayan, pinalkaliskis ko na kay Uncle, kaliskis. Pero hindi ko muna inalis, biniyak yung nasa loob. Ang gagawin natin dito ay, tinuruan kasi ako ng uh, kaibigan ko para daw hindi siya matinig, hindi wasak yung tinik niya. Ganito ang gagawin natin. Ayan ha. Hawakan natin sa dulo at saka dulo, ayan. At saka ito, hihilain, hihilain natin itong side by side na ito para ano, maipon yung kanyang buto. So, itry natin ngayon. Ang gawin ni ating Riva, madulas kasi eh. Uh, balutin ko dito sa kabila para may panghawakan. At dito rin, tutunog daw eh. Try natin ha. Ayan guys ha, bibinatin ko. Ay, oo, nabinat nga. <laughs> So, means nun, na-straight na yung kanyang uh, mga buto-buto. Ganun pala. Ito pang isa, para ano, alam natin, no? Oh, ma, ma maririnig yung gumaganyan siya. Ewan ko kung marinig ninyo dyan, ha? Itong isa. Kasi yung isa, na, dinig na dinig ko eh. Okay. Halawakan ko doon. Ito ha, hindi ko pa siya bininat. Kaya ito. Ay, oh! <laughs> Ganito pala. Oh, yun. Yun. Pag narinig nyo yun, means maayos na yung kanyang buto. Yan guys, iluluto natin sa uh, linggo. Share natin sa kaibigan natin may birthday. Dito lang din sa taas, sa baba nila sila kakain. So, ito, nahugasan ko na. Iluluto natin sa uh, linggo. Salamat sa inyong lahat. God bless!